Sabi niya na tayo lang dalawa, pero dalawa pala kayong pinagsabay niya. Minsan talagang mahirap nang magtiwala sa salita na binibitawan ng isang tao para sa'yo because hindi natin alam kung ito ba'y totoo, kung siya ba'y sigurado, or siguro nasasabi niya lang to dahil ayaw kang mawala sa buhay niya. Minsan, mahirap na din. It's hard for us to trust that person because alam naman natin na hindi lang tayo yung nag-iisang tao sa buhay niya. Hindi lang yung taong mahal niya. Meron ding iba. Kaya usahay lisod para sa ato nga musalig. Lisod para sa ato ang mutuo, especially kung moingon siyag, ikaw ra gyud ug wa nay lain pa. Kita ra gyung duha ang maghinigugmaay hangtod sa kahangturan. Ihatag nako nimo ang tanan, dili gyud ka biyaan, di ka kayang pasakitan ug uban pa. Maraming mga bagay yung sinasabi niya sa'yo araw-araw para lang ma-prove pod niya lagi daw kung unsa kaniya ka-love ug para imuha pong matuuhan nga love gyud lagi daw kaayo kaniya bisan yung totoo, eh meron naman talagang iba. Mahirap yung akala mo kayo lang dalawa pero dalawa pala itong pinagsabay niya. Dalawang tao na hindi niyo alam pareho. At yung mahirap pa dyan eh, kaibigan mo. Lisod kaayo kanang moingon bitaw ka nga ikaw ra gyud ang tao nga para sa akoa, ikaw ra gyud, wala na lain pa. Tapos one day nalaman mo na lang na meron na rin palang iba. Mahirap because hindi mo alam kung ano yung nagawa mo to deserve that, to deserve that pain, to deserve that heartbreak because minahal mo lang naman talaga siya. Binigay mo yung lahat sa kanya pero bakit parang hindi yun nagiging enough for that person? Masakit para sa'yo dahil lahat binuhos mo eh. Tanan imuha na yung gipakita o gihatag kaniya pero dili pa gyud na enough para niya tungod kay nakuha pa man niya nga makita og lain aside sa imuha. Kaya if alam mo at nararamdaman mo na meron na palang iba, na dalawa o siguro yung iba tatlo pa nga eh na pinagsabay pala kayo. I think you should end that because what's the the point bitaw of remaining? What's the point of still being there kung nasasaktan ka lang ng paulit-ulit? At yung mas masakit pa dyan eh, duulon ra kaniya kung kailangan ka. Duulon ra kaniya kung kailangan niya kastorya. Duulon ra kaniya when it's comfortable for him or her. Pero if di kaniya kailangan, dili ka mahinumduman. That's a sad reality. Munang, if nararamdaman mo at if alam mo na hindi lang ikaw, itigil mo na. Dahil mas lalo mo lang sinasaktan yung sarili mo if you're still going to stay in that kind of relationship. Na parang ikaw yung nagmamakaawa na mahalin ka, ikaw yung humihingi ng care, ng love at lahat-lahat na. You deserve more. You deserve to be in a better place. You deserve to be with someone who will make you special. At ikaw lang at wala nang iba. Ito ang inyong Hugot Babe, Sugar Dolly. Right here sa Wild F M one oh three point one. This is EmotionsGoingWild. At sa mga na-hashtag tayong dalawa pero pinagsabay pala kayong dalawa. Minsan kailangan nating itigil na.